Okay, mao ni siya ang balay nga giprenda sa amoa no dinhi sa Quezon City. Kay naa may nangutana gud kung unsa man oy, lahi-lahi man ang balay nga akong gina-post, lahi pud. Lahi tong sa kuan dito sa C D O sa probinsya, Kamulo pa tong gip ano, panday, wala pa to tapos. Kani siya nakuha namo ni since twenty twenty-three, giprenda sa amoa og kuan two twenty. Yan. So diri ang C R, walay portahan, wala siya sarado ba. So gibutangan na lang siya og kuan kaning shower curtain. Tas kini dayon <clears throat> ano, tindahan. Kuan lang ni siya, studio type lang ni siya nga balay, pero luag-luag ni siya kay pwede pa ni siya mahimuan og duha ka kwarto. Pwede pa siya gawan ng dalawang kwarto. Tapos yan, wala nang laman yan. Wala na, ubos na yung mga pagkain, mga paninda na ano. Pero meron pang mga kanang gamit sa balay, like tabo, mga dustpan, mga unsa pa na dira oh. Mga balde nga Orocan. Ah, asa ni? Sunnyware og Orocan, no? Mga medyo ano, kana man na nga. Ang labay pa na sa basura kay mga ano na siya, mga so na na mo kuan oh, mo so mo ni siyang tindahan. O napay baligya. <laughs> Napay naka-display, limpyuhanan pa na dira. So mao ni siya. Nairif nga hinay kini siya mo-consume og kuryente. Ah, napay dryer o nga sige wild. Mm, Basta di matarong lagi, di mahapsay, wild na na siya. Malo, andiyan si Malo oh. Ginoo ko, atong niagi pag uli nako dili maitsura ning balaya ni unsa ni mga balay wakwak. Tas kani <coughs> ingon ni Duday nag house tour daw ko. <laughs> Dili man gud gamiton man gud nako ni kung ipasalo na siya ba. Uh, siyempre daghan ba ang mga Bisaya pud magpas uh, ano mangitag kanang pasalo nga sangla tira. So puhon kisay gusto nga mo ano ani. So man ni siya. Luag na siya oh. Sa, medyo gubot pa na siya kay oh nag im, nag-impake, nag ano man na, nag hinahinay nag-impake daan ba. Mm. Pwede po niya siya mabuhatan og loft kay kuan siya, high ceiling ba. Taas iyang ceiling. Medyo init lang gid siya guys, pero makuan-kuanan man ni siya oy, mayum-ayuman man ni siya kuanan katong insulator.
Mm, ayan na siya. Oh. So pwede na siya i-double walling na siya. Okay, mo ni siya tanan guys, mo ni siya ang kinatibuk-an nga balay. Luag baya siya? Ug mao ra to, mao ra to among house tour. <laughs> Bye.